Kumusta mga kaibigan? Narito po tayo ngayon sa aking sakahan. Ako po ay nagtatanim na ng pakwan sa buwan na ito. Mga kaibigan, kasi po uh, tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado uh, sa katunayan, ito na po ang pakwan natin. Uh, ito po ay napagtaniman na natin at ito ay nakaplastar na ang isang hilila, hilira. Ito nilalagyan natin ng linya para po uh, straight ang kanyang pagka uh, tanim. So ito uh, sa nakaraang araw po ito natin itatanim. Uh, ngayon ipakita ko sa inyo kung ano ang uh, papaano po natin ito inihanda. <clears throat> Mga kaibigan, sa buwan na ito ay Hunyo. Uh, sinadya natin na ngayon po tayo magtatanim kasi po uh, sa buwan ng Hunyo ay uh, maganda pag magtanim tayo kasi tag-ulan na at mabawasan na po ang hirap natin sa pagdidilig. Ngunit mayroon na tayong dapat na gagawin para po makatiyak na tayo na magtatagumpay po tayo sa ating pagtatanim. <clears throat> Mga kaibigan, ang lupa natin ay pinaghanda natin ng mabuti, no? Inararo natin at ginawang kama. Ito, sa nakita nyo. Pero, uh, pagdating ng mga ilang linggo, uh, magdagdag pa rin tayo ng pag-araro dito sa gilid para po magiging uh, pantay ang kanyang pagkagawa ng kama. So, para po magiging mapurma na po ang kanyang kanal, no? Kasi po, uh, kailangan po na yung kanal niya ay tuloy-tuloy ang tubig sa paglabas o sa pag-alis, no? Pag mayroong malakas na ulan. Pag mayroon ding malakas na ulan, yung tubig uh, dito sa gitna hindi naman ano, hindi naman uh, huminto. Tuloy-tuloy niya pagpunta sa kanal. So, kailangan uh, gagawin po natin itong uh, maganda pagkagawa ang, ng kanyang uh, tudling o ang kama para po hindi uh, maiwan ang mga tubig diyan sa gitna ng ating pananim. <clears throat> Mga kaibigan, ito po ang isa sa paraan na kinakailangan na magtatanim kung magtatanim natin, kung magtatanim tayo ng pakwan, maganda ang pagkapurma ng lupa.
Ngayon, uh, yun pong seedling natin ay uh, nakabaging po ito, no? Nilag- nilagyan natin, nilagay natin sa baging. Uh, so ganun pa rin ang paraan natin. Uh, dahon ng saging yung ginawa natin. So mga kaibigan, uh, mayroon tayong iniwan dito para sa isang uh, sampling na pagtuturo. Ito, naghukay po tayo. Ito na ang mga hukay. No? Ngayon, uh, ang unang ginawa natin, uh, naglagay tayo ng complete fertilizer dito. Yan. Okay, yan. Naglagay tayo ng complete fertilizer. Ang susunod, lagay tayo ng organikong pataba. Gaano karami? Uh, isang dakot lang. Okay. Okay. Yan. Tapos, madagdag naman tayo dito sa ibabang bahagi ng organikong pataba. Dagdag tayo ng kakaunting commercial fertilizer. Yan. Yan. Okay. Ang susunod, ibabalik natin ang lupa. Okay. Yan. So, naibalik na ang lupa. Ah, dito na natin itatanim ang ating ah, pakwan. Okay. Ito. Dito na natin itatanim. Ito. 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 Ah. Ito.
Okay. So, ang susunod, ah, diligan natin kaagad. Yan. So, yung oras sa pagtatanim natin ay dapit hapon para po ah, hindi na po manghina ang ating tanim. No? Ah, darating ang gabi, kinabukasan, ah, talagang malusog at masigla ang planting materials natin. So, ito ang gagawin natin. Ngayon mga kaibigan, pag ah, mabubuhay na po ito, ah, pag tutubo na ito ng mga isang linggo, ah, mula ngayon sa pagtanim natin, ah, mabubuhay na ito mga isang linggo, spray tayo. Spray tayo ng kombinasyon insecticide, fungicide, at saka foliar, no? Spray tayo. Basahin natin ang buong paligid. Basahin natin. O, para po yung mga punggos dito uh, mamamatay. Yung mga punggos o mga bakterya mamamatay. So talagang sis, tutubo ito na walang hadlang, no? Pagdating ng isang linggo mula nang itinanim, na, itinanim natin. Pagdating ng isang linggo, so pagdating ng isang linggo, dagdag tayo ng kakaunting commercial fertilizer dito, dito sa paligid. Yan. Gaano kalayo? Andyan sa mga six inches mula sa puno. Dagdag tayo. Tapos, ang gagawin po natin, ang gagawin po natin, tatabunan po natin ito. Yan. Yung abono natin nilagay ay tatabunan. Tatabunan natin. Yan. So, yung pinaka-purpose dito, kasi po, uh, pagdating ng dalawang linggo ay tutubo ang mga maliliit na damo. So, para na pong kinontrol na natin ang mga damo. At saka, naglagay tayo ng abono para po sa dagdag, dagdag sustansya na ating pananim.
So, talagang uh, medyo malaki-laki na ito ng konti. Pagdating ng tatlong linggo, talagang tutubo na ito. Abot na ito dito, mga one feet, no? one feet mula dito. So, magpro-pruning na tayo. Puputulin natin yung dulo. Dulo ng talbos, puputulin natin. So, pag mayroong lalabas dito mga talbos-talbos dito, kukunin natin. Yun lang pong iisa. Iisa yung ano natin, uh, pagagapangin. At saka yung dulo, puputulin. Puputulin natin. So, yung paggapang niya dito, ipadadaan natin at saka puputulin. Yung pinaka-purpose natin ay para po yung iisa, uh, mapuputol rito, da, lalabas ang dalawang talbos. Okay, dalabas. Yun na po, yun na po ang ipapatuloy natin sa paggapang. No? So, isang pruning lang, uh, pagdating ng tatlong linggo. So, talagang sisibol na po ito. Uh, tutubo na po ito. So mga kaibigan, ah, pagdating ng tatlong linggo, talagang lalabas na ang mga damo-damo dito. So, padadaanan ito na, natin ng araro dito. Dito. Isang daanan lang ng araro para makapurma yung kanal. At saka, yung na yung hindi nadaanan ng araro ay ano na lang natin, sasarulin na lang natin ng ganyan, no? Sarulin natin ng ganyan para po uh, para po makapurma ang lupa. At saka wala nang damo-damo na tutubo. Kasi pag mayroong damo, talagang uh, kukuha ito ng sustansya sa uh, dito sa mga puno. So talagang yung tutubo na lang dito, yun na po mga talbos ng ating pakwan. So kailangan mayroon po tayong sarol, no? Uh, tapos tayo nakapag-araro dito sa, yun sa gitna para nakapurma na pong kanal natin. Kasi po pag darating na ang maraming ulan, uh, talagang uh, magbigay ito ng uh, balda o magbigay ito ng uh, problema sa ating pakwan, no? Magbigay ito ng problema pag darating ang maraming ulan kasi po buwan ito ng Hunyo, maasahan po natin ang uh, maraming ulan. So siguraduhin natin na Pag mayroong ulan, tuloy-tuloy po ang pagdaloy ng tubig. Kasi po uh, kontra po sa pakwan yung sobrang sobrang basa. So, yun na lang po ang alagaan natin. Uh, bawat linggo, bawat linggo, spray tayo. So, ilang beses tayo mag-spray? Apat na beses sa buong buhay ng ating pakwan, no? Uh, yung natitirang araw niya, hayaan na lang natin na mabubuhay ito, hindi na tayo mag-spray. Kasi po, yung apat na beses tayo nag-spray, talagang kontrolado na natin ang mga fungus, mga insekto. Kontrolado na po natin yung apat na beses tayo nag-spray. So, ulitin ko, uh, kombinasyon, insecticide, fungicide, at foliar fertilizer. Hahaluin lang po natin at isang sprayhan na lang. Uh, yun pong mga sangkap natin, isang sprayhan lang, no? So, apat na beses sa buong buhay ng ating pakwan, okay okay na ang ating pakwan. So mga kaibigan, abangan nyo lang ang takbo ng ating pananim ngayon, yun pong pakwan, panahon ng tag-ulan. Uh, abangan po natin sa aking mga darating pa mga video. Titingnan po natin kung ano ang magiging resulta sa proyektong ito. Mga kaibigan, maraming salamat at subaybayan lang at patuloy niyong suportahan ako sa, ako sa aking YouTube channel. Magandang hapon at maraming salamat.